Yun mga idol. Ito yung broodcock natin mga idol. May kaibigan tayo na gusto magpanimula ng araw. Eh, hindi naman tayo madamot, idol. Ngayon, pinahiram ko siya ng dalawang super brown head na babae at saka itong materialis natin, broodcock, na 3 times nanalo na nga. Eh, saka mas kasama ang palad, eh, nalasing yung kapitbahay nga nila. Ngayon, nakita yung inahin natin, kinatay mga idol. Ito yung ano, pulang linaw yan mga idol. Saka dalawang super brown head na babae. Gusto nga daw niya ng bagong magka-umpisa na magmanok. Kaya pinahiram natin. Sana may matutunan kayo mga idol. Yun lang.